At ngayong panahon po ng tag-ulan, ang lungsod ng Quezon ay naglatag po ng kanilang mga paghahanda para maiwasan ang pagbaha sa mga kalsada. Ang mga residente hinikayat na makiisa sa tamang pagtatapon ng mga basura. Ang detalye sa report ni Denise Osorio live. Denise.
Yes, Diane, naghahanda na ang Quezon City para sa panahon ng tag-ulan. Anim na distrito ng Quezon City ang sabay-sabay na kumikilos para tiyakin na hindi basta-basta lulubog sa tubig baha ang mga kalsada. Dito sa District 1, nililinis ang mga kanal at estero sa mga kalsada ng Canlaon, Dapitan, Halcon at Matutum. May mga drainage repairs din sa Santa Teresita at Bahay Toro, lalo na't madaling bumaha sa mga lugar na ito kapag bumubuhos ang ulan. Sa District 2, sinuyod ang mga lansangan ng Commonwealth at Batasan Hills. Bukod sa paglilinis ng kanal, isinagawa rin ang pagkukumpuni sa palengke ng Litex at pag-aasfalto ng VV Sullivan Road at Holy Spirit Drive para mas maging ligtas ang biyahe. Sa District 3, nililinis ang mga drainage sa Camarillo Street, 19th Avenue at Obrero Street. Isinama rin sa clearing operations ang Katipunan at ilang lugar sa Matandang Balara at Socorro. May drainage repair rin sa Barangay East Kamias para maiwasan ang pag-apaw ng tubig sa mga bahay at kalsada. Sa District 4, makikita ang mga repair at beautification works. Habang inaayos ang drainage sa Kamuning at Galas, naglagay naman ng aspalto sa Krus na Ligas. Nagkaroon din ng beautification sa Tomas Morato dahil kahit emergency response ang prioridad, syempre hindi nakakalimutan ang aesthetic ng lungsod. Sa District 5, masinsin ang drainage repair sa loob mismo ng mga residential areas tulad ng Santa Lucia at Santa Monica. Dito rin isinagawa ang asphalting at concrete work sa mga kalsadang matagal nang kailangan ng improvement gaya ng Teresa Heights sa Pasong Putik. At sa District 6, muling hinigpitan ang declogging sa General Avenue. Kasabay nito ang pagpapatuloy ng malawakang drainage installation sa kahabaan ng Commonwealth Avenue at Don Antonio na isang pangunahing ruta sa lungsod. Diane, ayon sa QCLGU, hindi ito basta-bastang simpleng pag-aayos ng mga kalsada, kundi investment rin ito para sa seguridad at kaligtasan ng komunidad lalo na pagdating ng bagyo. Paalala ng LGU sa mga residente, magtulungan tayo at magkaisa. Huwag tayong basta-bastang nagtatapon ng basura kung saan-saan, lalo na sa mga estero at kanal. Yan ang pinakahuling balita mula rito sa Commonwealth Avenue, Quezon City. Balik sa'yo, Diane.
Maraming salamat, Denise Osorio.